Isa sa mga kilalang istorya sa mitolohiyang Griego ay ang Trojan War o ang digmaan sa Troy. Ito ang digmaan sa pagitan ng lungsod ng Troy at ang sandatahang lakas ng pinagsamang mga kaharian sa Gresya. Karamihan sa mga taong sangkot sa digmaang ito ay may kanya-kanyang istorya na sadyang kawili-wiling pag-usapan, katulad nila Achilles, Odysseus, Helen at ang mga Diyos sa Olympus. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Sa sinaunang Asia Minor sa kanlurang bahagi ng Turkey ay matatagpuan ang lungsod ng Troy. Ang lungsod na ito ay pinamumunuan ng isang hari na nagngangalang Priam. Si Priam at ang kanyang asawang si Hecuba ay nakatakdang mabiyayaan ng isang bagong supling. Ngunit laking gulat nila nang malaman nila sa isang propesiya na ang kanilang bunsong anak na si Paris ay siyang magdadala ng pagbagsak ng kanilang kaharian. Upang mapigilan ang propesiya ay inutusan ni Priam ang isang katiwala na patayin ang kanilang sanggol. Ibinigay ng hari ang kanyang anak sa katiwala na siya namang nagdala kay Paris sa isang bundok. Sa bundok na ito ay iniwanan ng katiwala si Paris upang mamatay. Matapos ng ilang araw ay bumalik ang katiwala sa bundok kung saan niya iniwanan si Paris. Ganoon na lamang ang pagkamangha ng katiwala nang matagpuan niya si Paris na buhay at nasa maayos na kalagayan. Dahil dito ay nagpasya ang katiwala na alagaan ang sanggol at ituri bilang sarili niyang anak. Sa piling ng kanyang kinagisnang magulang ay lumaking matalino sa paggawa ng desisyon si Paris. Maging ang mga Diyos ay napansin ang di pangkaraniwang talino ni Paris at siya ay kinalugdan ng mga ito. Hindi nagtagal ay nalaman ito ni Priam at si Paris ay agad na ibinalik sa palasyo ng Troy upang mabuhay kasama ang kanyang mga tunay na magulang. Sa isang pambihirang pagkakataon ay ikinasal ang nymph na si Thetis sa isang mortal na si Peleus, ang hari ng Phthia. Si Zeus ang mismong hari ng mga Diyos ang siyang naging punong abala ng kasalan. Inimbitahan ni Zeus ang lahat ng mga Diyos upang masaksihan ang pag-iisang dibdib ni Thetis at Peleus. Lahat maliban sa isang diyosa, si Eris ang diyosa ng sigalot at labanan. Ikinagalit ni Eris ang hindi pag-imbita sa kanya ni Zeus kaya naman nag-isip siya ng paraan upang magkaroon ng gulo sa kasalan. Hindi man imbitado ay pilit na pumasok si Eris sa piging at ibinato ang isang ginintuang mansanas sa isang grupo ng mga panauhin. Sa mansanas na ito ay nakaukit ang mga salitang para sa pinakamaganda.
Tatlong mga diyosa ang agad na tumayo upang ipahayag na para sa kanila ang mensaheng nakasulat sa mansanas. Ito ay sila Athena, ang diyosa ng karunungan, si Hera, ang reyna ng mga Diyos sa Olympus, at si Aphrodite, ang diyosa ng kagandahan. Nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan ng mga diyosang ito, kaya naman sila ay humingi ng patnubay kay Zeus upang pangalanan ang tunay na nagmamay-ari ng mansanas. Dahil walang gustong paboran si Zeus sa tatlo ay ipinasa niya ang paghahatol sa mortal na si Paris. Ang tatlong diyosa ay isa-isang pumunta kay Paris upang mag-alok ng regalo kapalit ng pabor ng binata sa magiging hatol. Si Athena ay inihandog ang dagdag karunungan upang si Paris ang maging pinakamalakas na mandirigma sa daigdig. Si Hera naman ay inihandog ang mga lupain sa Europa at Asia. At si Aphrodite ay inihandog ang pag-ibig ng pinakamagandang mortal. Sa tatlong handog ng mga diyosa ay naakit si Paris sa regalo ni Aphrodite. Naging pabor ang hatol ni Paris kay Aphrodite, kaya naman si Aphrodite ang naging pangunahing kaanib ni Paris at kinalaunan ng buong lungsod ng Troy. Sa kabilang panig naman ay naging kalaban niya ang mga diyosa na sina Hera at Athena. Ngunit lingid sa kaalaman ni Paris na ang babaeng inalay sa kanya ni Aphrodite ay si Helen, ang reyna ng Sparta na kasalukuyang asawa ni Haring Menelaus. Nang malaman ito ni Paris ay hindi naging hadlang sa kanya ang katotohanang may asawa na ang pinakamagandang babae sa mundo. Sa basbas ni Aphrodite ay agad na tumungo si Paris sa Sparta upang dukutin si Helen. Hanggang sa ngayon ay wala pa ring linaw kung bukal nga ba sa kagustuhan ni Helen ang pagdukot sa kanya ni Paris. Naging matagumpay ang kanyang plano, ngunit kanya namang nakuha ang galit ni Haring Menelaus. Kinausap ni Menelaus ang kanyang kapatid na si Agamemnon, ang hari ng Mycenae, upang kumbinsihin ang lahat ng hari sa Gresya na bumuo ng isang alyansa. Kanilang lulusubin ang lungsod ng Troy upang bawiin si Helen. Ang magkapatid na hari ay nakabuo ng isang napakalaking pulutong ng mga Griyegong sundalo na mula sa iba't ibang kaharian sa Gresya. Ilan sa mga ito ang mga tanyag na mandirigmang tulad ni Achilles, ang anak ni Thetis at Peleus, at si Odysseus, ang hari ng Ithaca. Ano ang nagbabadyang panganib na paparating kay Paris at sa buong lungsod ng Troy? Yan ay ating aalamin sa susunod na kabanata ng ating serye tungkol sa Trojan War. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa Trojan War o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Griego, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panonood at magkikita tayong muli sa susunod na video.